Hello! Good morning! Luto tayo ng dinner. Ay! Mali. Lunch pala. Kasi wala pa kami pambili ng ano. So may tinda si manugang ko ng patola. <laughs> Ganito ang gawin ninyo sa patola, guys. Pag, pag wala pang mga sahog. Ayan. Ito. Ito lang ang aking bawang. Ay, este, sibuyas. Inaubusan ako ng bawang. Hindi na ako makabili. So, meron akong chicken. Chicken. Tapos, ayan, patola. Tapos, syempre, lalagyan ko ng egg. Ayan, ganito lang gagawin para makatipid-tipid, diba? Okay. Tingnan natin ng natural na mantika. Siyempre, para maluto yung ano, yung sibuyas. Okay lang naman yan. Kahit walang bawang. Ganun talaga, naubusan eh. Tapos, lagay na natin ang ating chicken. <laughs> O, diba? Yan muna natin. Yan. Para makalasa itong sibuyas. Lagay na natin ating pampalasa. Ayan. Tapos lagyan natin ng paminta. Paminta, ayaw umano. Teka, ayusin ko lang, guys. Ayan. Halo-haloin lang. Ay! Teka. Tay, ano, i-off ko muna. Wala pa pala yung aking malunggay. Wait! Ayan. Okay na yung ating chicken. So, lagyan na, na natin ng tubig. Haluin natin, guys. Ayan. Ganyan lang ang gagawin nyo sa inyong lulutuin. Ayan. Hintayin natin kumulo, guys. Ayan. Kumukulo na, guys. Lagyan na natin ang ating itlog. Ganyan lang, guys. Para maluto. Hintayin natin maluto, guys, ang ating itlog. Para hindi siya mag-ano. Tapos, lagyan na natin ang ating gulay, ang ating patola, at ang ating mahiwagang malunggay. Yummy, yummy, guys. Mura na, masustansya pa.
Ay! Yummy, yummy guys! O, diba? Pag nag-aano kayo, nagbabudget kayo sa ulam. Patola, magkano lang ang patola? thirty pera, thirty pesos. Tapos hingi kayo sa kapitbahay nyo ng malunggay. Lagyan ng itlog. Oh, yummy na, masustansya na. Oh, nandyan na lahat. Tapos may chicken pa. Saan ka pa guys? Oh, tingnan nyo. Oh, diba? Masarap na, masustansya pa. Gulay, pampahaba ng buhay. Yummy, yummy. Paano guys, hintayin na natin kumulo at tayo kakain na. Maghanda na kayo ng kanin. Bye! Salamat sa panonood.